Hello guys! It's already quarter to five. Nasa S M Ecoland ako. Ito para magmerienda. Ano yung doon sa mga Inday Badiday sa Malalag. Hmm. Sa ano to? Kay Auntie Ann. Auntie Anne's. Mila Migas siya na Ann. Si Ann. Kaya pa ako ng five to seven minutes. Ang galing ako ng Indangan. Dumiretso ako dito sa Ecoland. So, ang tagal ng biyahe ko. Almost two hours kasi ang traffic. Buhat pa lang doon ha. Ang napag-usapan namin yung linisin yung lote. Tapos tabunan ng, ng mountain mix. Ang mountain mix na yun para lang mapatag doon. Ayun muna. Saka na ako magpatayo ng bahay doon kung manalo na ako sa loto. <laughs> Mahal ng ano. Good afternoon. Uh, merong afam. Ayan. Ah, nakatingin siya sa akin. Kaya sabi ko, good afternoon. Um, ano. Ito yung ayaw ko dito. Yung maghihintay ka. Hindi kagaya na doon ka sa turo-turo na karinderya. Ituro-turo mo yan. Gusto yan, yan, yan. Isang kanin. Yan. Diba? Ang bilis lang kung doon ka sa may karinderya o kanti, sa may kantina. Turo-turo ka kita. O dito. Hintay to the max. Hintay ka. Yan yung bagay-bagay na pinag-usapan namin na baka dahan-dahan lang. Diba?
Kung pwede cladding lang, cladding lang muna. Yun naman ang uso ngayon. Di ba? Kalahati, semento. Ang kalahati is yero. Pero yung yero na maayos naman na yero. Yung basta yero, yero lang. Yung magandang yero. Ganun na lang siguro. Para medyo ma magaan sa bulsa. Di ba? Sige lang. Ma-ano rin natin yan. Ma Nandito ako sa harapan ng McDonald's. Naghahanap ako ng Jollibee. Andun pa siguro sa kabila yung Jollibee. Eh, nakita ko naman ito. Nag-order ako ng blueberry na cubes yata. Ayun, yung cubes na maliit na blueberry. Para kay mama. Sa kay mami, sa kay Marjorie. Para merienda nila pag-uwi. Kasama na rin ako doon kasi pagdating sa, sa haba ng biyahe ko, sasabay rin ako sa, mir, sa, um, sa merienda. Yes! Thank you so young. So, siya. Ang in-order ko. Wow! Eh. <laughs> Ha! Wow! Di ba may kantang ganun? Maya, dire-diretso na ako pa uwi. At manta, uh, nampula na yung camera ko. So, naka-indicate na malobat na yung cellphone ko. Ito yung aking in-order. Ito ang aking in-order. Baka mamaya hindi, ayan. O, ayan, ayan. Namiss ko na yung ganito eh, sa Germany. Yan.
Kani, yung mo kanina.
Mm. Para sa mami ko, ito. Mm. Ang liit pala. Yung nakita ko doon sa picture. Ayan pala. Mm. Akala ko napakarami. Ano ba? Kulang to. Ano, ang lagay, kulang to. Mm, bilhan natin siya ng ibang ano. Mm. Sarap siya. Try nyo rin. Hmm? Dito tayo. Pag nasa city. Kapag nasa, nasa probinsya na, gulay-gulay na. <laughs> Diba? May pakbet na. Mm. Mm. Ang sabi nilang, social. Mm. Kung nasa city, gayam. Aba, ay gayaan ang pagkain niya. Napaka-social, gayam. Mm. Pero pag nauwi na ng probinsya, ng bukid, alay gulay. Mm. Gulay ang amin. Kaya sa merienda ng aking sakop doon. Daan-daan ko na ko dyan. Bili ako ng packet. Jollibee. Paano yan? Tapos nahirapan ako nito. Kasi bumili, bumili rin ako ng frame. Ayan guys, frame. Para sa aking ano doon, yung tawag doon, yung horse. Diba meron kong horse? Diyan ko ilalagay yung aking horse. Kasi nakita ko na pa, konti na lang yung ganyan. Mm.
You. Kaya bumili na lang ako. Kahit hindi pa nangyayari yung horse, yung diamond na painting ng horse. Bumili na ako. Diba? Kaysa naman, maubusan. Ang hirap pa naman hanapan yung size. So, ayan guys. Ay, ito pa naman yung sakit na ayaw ko magbit-bit. Ito tayo sa Jollibee.
Dira, dali lang. Kami nami.
Lah, ito yung gusto ni Ariel. Oh, Yel, ayan yan, oh, Yel, tingnan mo. Oh. Kung manonood ka ng aking vlog, ayan. Ito pa yung sinasabi mo?
Ma'am, salamat, mama.
Ayan. Magkano yung ganyan?
four nine nine mo.
four ninety-nine? Hmm. Ano yan? De battery?
Yes po. Battery.
Pwede rin siya gasolina.
Ay, hindi.
Ah.
Battery lang.
Okay.
Chargeable.
Chargeable. Ah. So, ayan ang price. four ninety-nine. Ah. Okay, salamat. Hmm. Yes. Hmm. Nandito po tayo ngayon sa S M Ecoland. Ulan din. Kulan lang. Hmm. Ano ba naman sa kanila? Ay, dito na lang siguro pizza. Tapos ay may chicken chicken doon. Hello! Hello! Ganito ba tayo? Kabundok.
Pili na ka, ma'am.
Meron pa ba available nito? Yung nine, nine hundred ninety-nine? Anong flavor meron?
First flavor kay ng six, ma'am. Then second flavor is
Yung Carbonara Supreme. Ito. Itong ano, Carbonara Supreme. Ano man itong ano? Ito, may, pwede yan? Hindi.
Hindi, ma'am. Itong, itong first, second, ito tatlo lang.
Alin ang pwede?
Ma'am, first, first flavor itong anim. Second flavor itong tatlo lang.
So, ito, saka ito. So,
Carbonara, ma'am. Pepperoni yun, ma'am, no?
ah, ah. Ah, per, oh, spicy pepperoni.
Carbonara. Spicy.
Mm.
Yung pangalan sa resibo, ma'am.
Dorothy.
Ma'am Dora. Ma'am, fifteen to twenty minutes.
Ano, twenty minutes?
fifteen to twenty.
Eh, pwede pa kidala, eh, pwede pa kidalian kasi uwi ako ng ano, ng Digos pa.
Minimum kasi namin sa pizza, fifteen minutes.
Oo. Okay.
Para hindi mahilaw.
So guys, nag-order pa ako ng pizza. Kasi lagi silang Jollibee, you know, pizza na lang. Kaya, antabayanan na lang mamaya. See you in my next vlog. Guys.